Ito yung katas ng vlog natin, guys.
Aba, ayos ah. Magkano bili mo dyan?
So, one hundred ten ito eh.
one hundred ten cash. Siguro pag ano nasa two hundred yan oh, paghulugan oh.
Naman.
Ayos ah, nakabili ka sa vlog mo ah. two months ka pa lang na nagba-vlog, nakabili ka na.
Hindi, wow.
Aga.
Iba talaga pag ano, maraming
Basta masipag ka lang palagi mag-download, download.
ibay mo ah. Naunahan mo pa ako ah. Ano nga pala yung ano mo, ano nga pala pangalan ng Facebook page mo? I-promote mo.
Paki ko na lang, paki-follow na lang.
I-promote mo naman.
Shout out muna, shout out.
Shout out muna sa mga taga Simara.
Yan. Yun, taga Simara.
Yung Mark
Ay, paano ka? Punta ka ngayon Simara.
Ay, doon ako mag-vlog sa Simara. Tingnan ko yung kalagayan ng mga kababayan natin doon.
Ba, ayos.
Uy, uy, sana all.
Ay, kakarga namin yan ngayon pala.
Karga nyo ito, guys.
Ay, mahal ang singil niya, nasa five hundred.
Kahit, kahit one thousand, may tip na kayo sa akin.
Oh, ba, ganyan talaga pag mga bagong sahod.
Eh, pag-ingatan nyo na lang, ha, pakialalayan ng mabuti.
Wow.
Oo. Oo, sige. Ay, bayad mo na.
Kaya bagong sahod.
Bayad mo na para ingatan talaga namin.
So guys,
Yan. Aba, isang libo, di ba?
ay, isang libo hindi pa nakakarga eh.
Ay, mamaya na yung mamaya na yung five hundred.
Pag nakakarga na, plus yan, two hundred lang.
Okay, sige, sige, oh.
Eh, karga nyo yung ayos yan.
Boss, ibayad, boss. <laughs> Mamaya na yung five hundred.
Wala na sa ulian to ah. Karga na, karga. Karga na, karga.
<laughs> Sige, boss, ikarga namin.
Karga na yan.
Ayos, oh, ang ganda, oh. Iba talaga pag iba talaga pag ano, masipag mag-vlog.
Siyempre, pogi yung may-ari. Pakitanda na, baka mabasag yung side mirror ha. Pa naman yan.